Wala dito, kung
Piliin nimo?
Heart rin mo, ah?
Mm-mm.
Kain! Bihon po yung ulam ng guys, bihon.
Parang napapagod na ako sa buhay.
Ah, Brenda ha? Taas?
Nakakapagod.
Ah. Ta.
Huh?
Ay, Ate Mama. Ay, Ate Marilo. Musta diya sa Davao? Nindot ang panahon di ate.
Sa likod ang sa pagtang. Wala ka gud.
Watching from Davao City, Elda.
Ano baklawa ha?
Ma'am Elda, hello po.
Walay batasan. Animal.
Ma'am Sit Ali, di ko sir, Merry Christmas sir, pamilya from Sit Ali. Merry Christmas po.
Ano mag-ibig sa
Mm. Brillantes May, hello po. Mga on.
Ay, koy. Ah, ganda.
Mga on.
Ano siya sa Angela?
Mm, gamay.
Kaiba. Princess Lara. Merry Christmas po, Ma'am Princess Sarah.
Princess Sarah, wow.
Nasa taas po si Brenda po.
Wala man disco ngayon, be.
Ang bari mo.
Oh,
Ang sa karon ko.
Thank you.
seventeen lang.
Ugma sa mo.
Ah!
Dami sa So dili jud ingon nga white ang curtain.
Formal. Formal lang. Balat in the color.
Pwede any color?
Sayo kay paniya oh, sayo kay pa bisag sa balay sa una. Ma'am Marilyn Soria Sanchez. Oh, sayo ba rin pani panihapon di June.
Mag-dress na lang, oy.
Ma'am Marie Ulona Tumulba, hello po, good morning. Good morning, good evening. Ma'am Nika, good evening.
Good evening, everyone.
Ah!
Ano may tao sa tindahan? Wala doon na?
Ano yan?
Nangumpra?
Hi, Mama Lourdes Yagon Cooper.
Mato sa tala jig-jig ron, kay tuloy continue ba ya?
Ito rin na sa ito.
Wala eh. Sa mga bieber, sa mga muhinangalan.
Ah, pero abay sa ila.
Hmm.
Kailan holiday nyo sa bangko? Mga twenty-three na, no?
twenty-four.
Tapos resume twenty-six na, twenty-seven.
Ma'am Zenny, hello po.
Hi, Ma'am Marie. Wala, sige mo. Wala eh.
Nasa school pa na school.
May school pa sila hanggang ngayon.
Hmm.
May seventeen pa lang naman.
Ah!
Ma'am Eva Tolentino, good evening. Angeli Omaclanas. Jesse, Jesse. Sa taas po.
Pasyal daw kami magtalaguluan. Ah. <laughs> Hayop ka.
Ma'am Imelda Otias. Ah!
Tagaluan tayo. <laughs> Ay, si, si Britney, may ano sa akin.
Ma'am Irene.
Ha?
Ngayong gabi eh.
Karon lang na. Ano, tubo ang ganun siya. Kanon kanon ang gilgil
Hello, Ma'am Alisa Mutok. Ako si Maisie pa shoutout from San Jose City, San Jose, Nueva
mga delbel na katong musagkan.
Ecija.
Ma'am Emma Yugo, hello po.
Ipilpil naman gani niya oh. Oh.
Madilim na ba?
Hmm.
Alas sais pa.
Kaya sila ano mga ito mo. Mga dagko. Mga dagko na gid sila.
Bago lang nag alas sais. Guys, pero madilim na.
Away. Away.
Ang dami.
Ma'am Cecilia Off, hello po.
Paginalang.
Good evening.
C J Obejas, C J N Obejas, Amanda.
Ma'am Emily Garong. Hi, Dang. Ha? Wow, thank you for the ten stars, Ma'am Cecilia. Merry Christmas po.
Paglibot tayo, Mia. Ang mga ngaroling. Dara tayo speaker.
Ah.
Ma'am Christy.
Ba.
Hindi eh.
Ba.
Oh, kanta lang.
Ba. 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 Ba.
Ah.
Ba. Ba.
Ah. Mami Abby. Hello po.
Sige, asa na ka to bang?
Kanta na.
Kailan pinakamadilim mga tala ay mas nagniningning gaano man kakapal ang ulap sa likod nito ay may liwanag, maliwanag na ito ay nasa ating lahat.
Hi, Ma'am Irene. Come on.
May sinag ang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap, naghilom ang lahat ng sugat.
Amabog!
Ang nagsindi nitong ilaw,
Oh, no.
Thank you for the fifty stars.
walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Ah.
Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro,
Ah.
Mas tayo dito.
ang star ng Pasko. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas?
Ah.
Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga
Ah! Ano ito alang-alang? Suka. Sabaw, sabaw. Suka.
ang Pasko ng Pinas. Tuwing Pasko, mas ramdam mo, dama sa aking tinig ang init ng pag-ibig mo.
Ah.
Na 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 na, thank you, thank you for the love. Na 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 na, thank you, thank you for the love.
Ah! Kailan sa one hundred bro? I-gcash ko lang. one hundred.
Wala mi na ulaw nga kamo nga naminaw sa akong pagpanay ko.
two hundred.
Singkwenta times trenta, singkwenta times trenta, singkwenta times trenta,
Iya po.
Tala, papa.
kwenta Kwentaha ang singkwenta times trenta, kaya mo nang dawato. Everybody sing! Hey! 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 Come on!
Ah, sila Kara ba? Sila Kara ba? <laughs> Sila Kara pala to. Merry Christmas! <laughs>
Balik New Year, balik ko New Year.
Ay, ano?
Wala ko kwarta kara, wala ko cash din eh. Taga ma... Labimbo. Sarado tindahan, man. To mama ka. Inas mama, yung usa gatag.
Amas ko man ito.
Magto ka mama.
Si, si,
Magto ka mama, wa ko kwarta.
sila Kara pala to.
Si Brenda.
Ina dito rin usa ka wala sila labimbo tas kagayo na pakauli, wa mo cash. Namin din singkwenta ra, daw singkwenta. Ya.
Ako, meron bang masisinyo dito?
Kaya ko ah. Wala may cash karon na kami nandito diya miya.
Tingnan ko.
Kay mama lagi ko ah. Kay mama ko ah.
Ikaw kara, pangunay ka sa imong suon ha.
Malo kayo mo tuyo ha.
Wala ko dili mga ala ala.
Ito lang kay mama ko ah. Hindi kapit ng balay.
Hindi ko kasi dalawa wallet ko. <laughs> Patawad.
Ina mama kara. Mala mo ha.
<laughs> five hundred daw.
Bakit ka mo?
<laughs>
Ikaw kara, giunay.
Sila Kara pala yun ang classmates. Ginoo ko.
Sila Kara po yun guys na.
<coughs> Ano na? Selena Tarina is watching from Baguio.
Irene Pagtalona.
C J Ann Obejas watching from Baguio din. Wow, may mga taga Baguio tayo. Hazel, Nash, Ma'am Hazel Nacionales from Baguio. Ma'am Ruby July nagpansit po. Christy Esguera, hello pansit. Yuri de las Verlas. Hi, Ma'am Jen Santos. Ayan.
So ano?
John Paul Rivera is watching.
Paglain ni Ginhawa.
Ah! Nagpadala si Ate Tina. three hundred dollars. Wala? Oo.
Ling Lopez. Yay!
Bayad ako ng baboy kanina.
<laughs>
Totoo ba natin Saan na to? Mag-send ako para Christmas kasi maghalik kami next week. Nakalimutan ko.
Gusto sa daan? Tandara?
Na?
Meron tayong pamasko.
Para to sa ano. Nagbayad ako ng ten thousand kanina.
Ma'am Ling Lopez. Hi, Mia Guapa.
Okay. Baboy.
Ay, Joanna.
From S J D M City, Bulacan is watching Toto Mendoza.
Ma'am, December twenty-three.
Thank you. Ma'am Mercy pa Marcojos is watching.
Ang birthday kay December twenty-three.
Henry Ann Aguilar.
Bakit kayo bawal yung sticker na kailangan kong mali?
Bakit lang?
Huh?
Ako ang sticker doon.
Sabi, yung sticker, yung tawag, pag ganun ko sa expiry date, yung sticker doon nila sa taas. Paki-remove yung sticker sa taas kasi po bawal po ilabas yan sa public kasi it's for private.
Huh?
So anong nilagay sa sticker kung for private purpose siya?
Dali.
Huh?
Yan sa public kasi it's for private at mahuhuli ang nagbigay niyan will be punished, madam. I was thinking sending po ng sticker.
Lumi Takeda.
Depende siguro. Paano ba? O bakit na ilalabas yun?
Advance Merry Christmas, me and Brenda. Jovi Kilitanyo.
Hindi ko na alam kung binibenta ba yun sa public pero binigay man sa akin yun.
Advance Merry Christmas sa inyong lahat.
Hazel, bisita ko rin bagutin.
Ma'am Alice Ice Forma watching from Dubai. Ano sticker?
Yung nag-trending na dito ko kumakain ako ng mani na expired.
Mm.
Nangwi ka sa Manila.
Yung may expiration date siya, mga ganon-ganon.
Bawal daw sa
Wala na, oh.
bawal daw sa Riyadh yung video na yun at sticker na yun na malabas.
Thank you, Ling Lopez. Thank you, Jovi Kilitano.
Yung sticker na to, oh.
Ah, kana.
Hi, Mia Shoutout. Good evening, Eddie. Eddie Lagro.
Ma'am Maribel, hello po.
Ito, ito yung sticker na to.
Ah, Saudi.
December.
Baka kasi Saudi, Saudi yan eh. Ewan ko.
Eh, bakit bawal kung nirelease to?
Wala man. Mga Dubai-Dubai chocolate nga. Kinakain, inaano-ano lang nila.
Day.
Ano na siguro yun? Ay, grabe, nahubog kami ni Diva nung disco, day. Buto, abot pa kami, alam mo, nahilo na ako, naiwan ko na si Diva.
Ah, wala na?
Where is Amanda?
<laughs> Nakapag-disco kami. Sumaglit lang kami la Jigjag, di ba? Nandito tayo. Ando kasi si Cartel, sumaglit lang kila Jigjag. Eh, ando naman yung mga friends din ni Jigjag, sila Cartel. After nun, nakita ko si Diva, galing kila Danis.
Hmm.
O, pero, gumaganyan na siya, yung,
Ay, nandiyan ata kami.
gumaganon na siya. <laughs>
Si
Sumaglit kami sa bahay, as nag-water siya, nag-ano. Sabi ko, magkape ka, gusto mo?
Ito ka dumaan.
Oh, dito kami doon. Magkape ka.
Sabi niya, di, tara na, akyat na tayo mag-disco-disco. Pagdating sa disco, nandun si Macrod. Oh, di, nagin, oh, nagiinom na naman.
Ma'am Maribel Ramas Labas.
Pero sabi ko, naku, nasa limit na ako, day. Baka, naka, nakatulog na ako din.
Hindi ako nakaalis nun.
Sa Solana?
Ay, nagiinom kami ganyan, naka, nakaganyan na ako. Oh, sabi na, hoy, Beshi, lasing ka na. Ala, nalasing na talaga ako. Ala, meron tayong calendar. Happy holidays. Ah!
Eh!
Ala, ang ganda-ganda namin dito. Thank you, Team Palaging Gutom.
Ano ba siya solar?
May solar?
Team Palaging Gutom. Ala, na, nag-travel sila pa Japan. Nasa Japan.
Solar?
La pa. Nasa Japan na sila.
four hundred.
Ah! <laughs> Huh? Thank you kay Team Palaging Gutom. Ate Cute.
Kala ko may solar doon na.
Kuya Joren.
May t-shirt ko doon na buhol. Di ba may buhol sa t-shirt?
Ah.
Ah, my God.
Ah, sige, go.
So si Chuyas nasa eskwela pa.
I-vlog, i-vlog ko. But anyway.
Kasi taas ng plastic na orange.
So guys, i- magbablog ako ha. So, uh, end ko na muna yung live natin. Lipat kayo kay Sir Argel, Argel T V, okay? Diba, magchika-chika muna kayo dyan. Love you guys. Bye-bye.